Dapat maging handa ang buong uh, Luzon sa pinangangambahang The Big One. Tumutukoy ito sa posibleng magnitude seven point two earthquake sakaling gumalaw ang West Valley Fault. Sinabi ni Office of the Civil Defense Administrator Usec Ariel Nepomuceno na base sa pag-aaral ang fault ay gumagalaw kada apat na daang taon. Makikita raw sa historical data na hinog na ito para pa- sa panibagong paggalaw. Anya, anya pa rin ay ang buong Luzon at hindi lamang ang Metro Manila ang dapat na maghanda. Sinasabing ang buong Luzon Island ay gagalaw na may malakas na pagyanig na mararamdaman sa Central Luzon at Calabarzon. Sabi pa ni Nepomuceno, ang unang hakbang ng paghahanda ay tiyaking ang structural integrity ng bahay at gusali at tiyakin na susunod ang publiko sa protocol gaya ng duck, cover and hold. Kamakailan ay uh, niyanig naman ng magnitude seven point seven na lindol ang Myanmar at ilang karatig na lugar.